So ayun guys, welcome to my tutorial. Ayan, gusto ko lang i-share sa inyo yung naging experience namin nung nawala yung cellphone. Actually, hindi lang cellphone yung nawala sa amin, pati yung motor sidecar. Ayan, hindi alam nung kumuha ay kasi naka-register yung aming cellphone sa aming Gmail. Kaya naman napaka-importante na naka-register yung ating Gmail sa yung ating cellphone sa Gmail. Kaya naman andali namin matrace yung aming cellphone. Kaya naman napabalik yung cellphone. Yung una napabalik yung cellphone kasi nga naman hindi namin tinantanan. Kasi nga naman nalolocate namin kung nasaan yung cellphone, di ba? And then next, ayan, nakuha namin yung motor. Sumunod yung sidecar. O, di ba? Napakabait talaga ni God. So, ayun. Thank you so much po sa lahat ng tumulong. Alam niyo po kung sino kayo. God bless po sa inyo lahat. So, ayun, eto na nga. Tuturuan ko kayo kung paano i-register yung ating cellphone sa ating Gmail. Talaga napakahalaga na nakaregister yung ating cellphone sa ating Gmail account para naman nalolocate natin kung nasaan yung cellphone natin. At kung ito ay mawala, talaga matetrace natin kung saan. Ayan, madali natin mahahanap kung nasaan. At syempre, pwede din natin matrace yung ating mga partner. Ay, nako naman, sorry naman po. Ayan, gusto ko lang i-share at gusto ko rin na i-ano sa inyo itong aking kaalaman para naman ay marami tayong matulungan, di ba? Ayun na nga mga sisi lods ko. Ayan, make sure po nakapollow, like, and pa-share na rin po tayo nitong video na to para marami po makaalam na yung ating cellphone ay dapat naka-register sa ating Gmail account para naman kapag nawala siya ay madedetect, matetrace natin kung saan. So ayun, pa-follow, like, and share. Ito na nga po ang aking tutorial. Ayan guys, kukuhanan ko na lang ng video kasi bawal yung screen record. Ayan, i-click nyo lang tong settings nyo. Ayan. Ito sa taas, ayan, sa taas ng cellphone nyo, may makikita kayong login to. Ayan, kung ano man ang cellphone nyo, kung anong unit man, i-click nyo lang yan. Pagkatapos dito guys, ayan, nakaregister na kasi yung cellphone ko mga guys. Ayan, kung bago lang kayo, i-register nyo yung inyong cellphone. Ayan, i-click nyo lang to sa baba, ayan, register. Ayan, dito, maglalagay lang kayo ng Gmail nyo. Kung ano ang inyong Gmail na ilalagay dyan. So, ayun, kung wala naman kayong Gmail, mga guys, mga sisi ko, pwedeng pwede kayong magawa ng Gmail nyo. Ayan, make sure, tanda nyo palagi yung account nyo, ay yung password nyo. Ayan, pagkatapos na ilagay nyo na ang inyong Gmail, i-click nyo lang tong get code. Ayan, may ipapasa inyo sa inyo na code si Gmail at ilalagay nyo dito sa verification code. So, ayun na nga, dumating na yung code. I-click lang natin tong next sa baba. Pagkatapos dito, make sure dapat alam nyo yung mga password na ilalagay nyo. Make sure tanda nyo para madali natin malalagin ang inyong mga account. Kapag palagi nyo tandaan, gawin nyo na lang guys sa mga account nyo ay isa na lang ang password kasi ganun ang ginagawa ko.
Ayan naman mga sisi, mga lods ko, nakagawa na ako ng matindi-tinding password syempre. Ayan, syempre ilagay nyo rin ang inyong date of birth. Pagkatapos nyo na fill upan yan, i-click nyo lang tong sa baba, ayan. Ayan, agree and finish. Next, yan, agree and finish. So, ayun mga sisi, mga lods ko. O yan, diba? Napakadali lang. Napakadali i-register ng ating cellphone sa ating Gmail account. Ayan, kaya naman, ayan, napakaganda talaga ng maire-register natin yung ating cellphone. Ayan. Kasi kapag nawala siya, madali natin siya malolocate, diba? So, ayun, ito na nga, kapag nakapag-register na kayo, meron pa rin kayong apps na i-install doon natin, ilolocate kung nasaan ang ating cellphone. Ayan, punta lang tayo sa Play Store. And then, search lang natin ang Google. Ayan, Google Find My Device. Ayan, kapag nakapag-install na kayo niyan, open nyo lang. Ayan, make sure ayan, i-fingerprint lang natin dyan or yung passcode natin. Ayan, dito naman guys, dapat make sure naka-login yung ating Google na hahanapin natin yung, ayan, yung ating cellphone. Dapat naka-login sa gagamitin natin paghanap ng ating cellphone. Ayan, dito pipili natin. Ayan, example itong aking Galaxy. Ayan, itong Galaxy. Ayan, i-click lang natin. Ayan, itong get direction. Ayan, makikita natin kung nasaan ang ating cellphone. O, diba? Ganun lang kadali mga sisi, mga lods ko. Ang dali. Kaya naman, i-install nyo na, mag-register na kayo ng inyong cellphone. So, ayun lang. So, ayun, ganun lang kadali mga sisi, mga lods ko, diba? Kaya naman, ano pang hinihintay nyo pa? Follow, like, and share para madami tayong matulungan sa ating tutorial na to.